Tateg, mga kaibigan, tateg ito. Masarap ulamin. Alam nyo ba tong tateg, mga friend? Masarap ito kapag prinito. Galing ito sa niyog, sa puno ng niyog.
Tateg na.
Dito.
Nga
Talaga nga.
Dito namin kinuha ang mga tateg.
Sana nailig tateg.
Maday. Maday ka, maday ka daw?
Allergic. Agko, agsakit
Dito sila nagbahay.
Kada ararawan. Isu nga
Agko, mangmangan ulat tang, ko, may kontra lang, eh, ganun.
Marami at malalaki. Kinakain pa ito na kwan eh. Yung hindi naluto. Kinakain.
Ngem nagimas met kaniak, mangmangan ulat kasta, ngem kula, no, kung ka territor sakit tiyan ka.
Daniel.
Di, mas lalo na kapag naluto, di mas masarap pa. Sino
Nakitak ta ito, nagatuti ganyan nagbalbalayan, nakita na.
Sino sa inyo ang kumakain ng tateg? Pakitaas ng kamay ang nakatikim na ng
Kita ti kua, awan dagdagana ta inyog kinna.
Sa amin, ang pangalan nito ay Tateg.
Kaninda.
Abaling
Kanin na, ungan kaninda.
Basta sa amin, tateg.
Tateg.
Uod ng kwan to eh. Uod ng niyog.
Manong sa bato.
Ukot ko ito, okay, anang wasay.
Oh.
Silag, ano ka dati kasta na?
Karami sa loob. Yan. Pagod na pagod, mga kasama ko.
Silag, silag.
Pati ako, pagod na pagod din.
Diyan na, diyan na, kuti-kuti.
Dahil sa sobrang init, nakakapagod din.
Lulumog.
Kaya ngayon, Dapat o makakuha ng tateg para
Hindi karga na.
Pati kanta niya, awan di kanan.
Makakain o kaya
Ibati ka, binina ko na kay.
Nagpapalakas daw to.
<laughs> Binina ya. Adi, dala tagpa na Karon na tata, kuha mga ta.
Yan, oh, dami. Kalalaki.
Nya mo tabin ay. <laughs> Pay bukal.
Sana all. Hello, mga kaibigan, mga friend. Shout out sa inyong lahat.
Pag may sakiro sa atin arawan.
Maraming hindi nakakaalam tong pagkain na to.
Isa kilo nga Na ito tinayo sa tateg.
Oh, gumagalaw sila sa loob ng anay. Sa loob ng niyog.
Adi mo silag mo, nagangdaw.
Uy, nagbangsit ti silag.
Ang dami sa loob. Ang kinakain nila ay yung puno ng niyog.
Sabi, pabana ni ko, hindi ni Koreano na ko, okay na bangbang sita ko.
Katatabak man.
Higay ko na.
<laughs> Tirahin na lang tawa ito.
Kaya namot asuguraw.
Okay. Hey, hey!
Ah.
Pwede Jerome.
Damot ka, may sabasaw.
Udah aneh.
Pwede na yan.
Mauulaw na dati ano rabe.
Marami na yan mga kaibigan.
Aga tamurdong natawa ay.
Awan.
Nakita kinagbalbalayan na tatay ka. Nagtatapig na ah.
Anong pangalan sa inyo to mga idol?
Nabunglog.
Mga probinsya lang yata nakakaalam nito, taga-probinsya. Ewan ko kung alam ng mga taga-city, taga-syudad, di nila alam to.
Imbis nga nabangsit ako, nagkargam ka nagbangsit. <laughs> Ako laang, sila ka lang nagala silag.
Diyan na po nagtatapos. Bye-bye.